Cold-hearted, but I'm just getting started. My no,
Hello guys, welcome back to the channel, Batang Bungo Ghost Hunter. Nandito tayo sa cemetery. Hello, Mike. Hello. Kumusta na kayo dyan? Yan. Kung bago ka lang sa channel na to, Batang Bungo Ghost Hunter. Yan guys. Nandito na ako sa loob ng cemetery. Ikutin natin to, guys. Napakainit, guys. Tanghali na. Kung bago ka lang sa channel na ito, guys, ha. Ngayon, pasensya ka na, guys. Ngayon lang ako nag-vlog. Busy busy kasi ako sa tricycle. Hello. Ganda ng ano. Nagkakago, mukhang bago pa lang to, guys. Ikutin natin to, guys. Ito. Tingnan natin kung gaano ka napaparamdam dito. Meron. Wala, medyo wala rin. Kamusta na, guys?
Saan na guys, na hindi na matuloy yung sa ano sa Meycauayan, Bulacan. Natin yun kung gaano ka pakiramdam. Mapakainit talaga guys. Ang ganda ng ano nila, no? Kung bago ka lang sa channel na ito guys, huwag mo kalimutan na mag-subscribe. Kung bago ka lang sa channel na ito guys, education din, mag-like, mag-comment, mag-share. Kunin natin guys. Ay, napakainit. Mapakainit ang panahon guys. Para may naririnig yata ako. Ah, kartulin yata. Yan. Init, grabe guys. Napakainit. Medyo wala pang tao. Medyo gumagalaw-galaw pa. Araw ngayon guys, bawal kasi mag ano eh, mag vlog ng gabi. May hagdanan pa. Wow, ito pinakamahangin dito. Ito medyo walang butas dito. Lord, ano mo naman nangyari sa akin, Lord? Ilang buwan na ako nung hindi na ako nakaka-vlog.
Medyo wala na nakatao-tao. Medyo, ano, mainit, tanghali na. Pinakadulong-dulo. Posto natin ito, guys. Bali ako na lang mag-isa, guys. Si Robin Hood, busy-busy sa trabaho. So, bumabiyahe ako ngayon sa tricycle habang may oras pa. Bawal kasi mag-vlog ng gabi, guys, eh. Iikutin na natin to, guys. At uwi, bibiyahe na ako. Uwi na ng mga klase ngayon, mga estudyante ngayon. Ito, inikutan ko na na nakaraan ko. Tinatanong ko may nagpaparamdam sila. Medyo dalawa lang ilaw. Dalawang palo.
Marinopse.
Bababa tayo. Dito pinakadulong bahay nila, may nakatira doon.
Yeah. Dito sa likod lang yun.
Ghost is coming.
May butas. Ang ganda ng ano nila, no? Tabi-tabi po. Makikiraan lang po. Ay, walang laman, eh. Mamaya kakain na din ako. Tanghali na. Ah. Tingnan natin kung gaano ka, ano. Tabi-tabi po, pwede po makilagay. Lakas ng hangin. Ilalapag ko sana eh. Guys, hindi ko alam kung may pupuntahan talaga ako, kung naghanap ako talaga ng abandoned bahay. Yan. Yan guys. Inikutan na natin to. Medyo mainit, nagugutom na rin ako. Tatapusin ko itong pagka-vlog ko. Walang katao-tao.
Balik na tayo, guys. Wala tayong mahahanap na mga Wala tayo makikita dyan. Oh, ganda. Wala ba napaparamdam sila eh? Medyo maaga-aga. Balik na tayo. Guys! Hanggang dito na lang tayo, guys. Sa Batang Bungo Ghost Hunter. Medyo mainit na. Alas 12 na eh, ng tanghali. Medyo nagugutom na rin ako. Wala tayong matatambayan dito, guys. Kung bago ka lang sa channel ko, guys, mag-comment, mag-like, mag-subscribe po kayo para palagi nyo ako papanoorin. At marami pa akong video pa. Yan. Pinuntahan na natin to, di ba? Sobrang init talaga, guys. Hindi talaga tatagal dito. Guys, hanggang dito na tayo. Maraming maraming salamat. Batang Bungo Ghost Hunter. Paalam na ako.